Aha. Ay!
What's up, madlang people? Ako nga po pala si Jorell, ang video editor ng Malolos, Bulacan.
Ah.
Video editor.
Video editor.
Ano pangalan mo? Joel?
Jorell.
Jorell po.
Jorell.
Oh.
Jorell.
Jorell.
Jorell, anong pick-up line mo para kay Yuri?
Pick up line po agad. Okay, <laughs> okay po. Sige po, sige po.
Ay,
Tinatanong lang niya.
ang daming umu-order nung pick ko.
Siguro lang niya.
Ang dami kong di-deliver ngayon.
Sana
Hindi mo raw kasi agad tinanong eh.
Charot lang. Ha?
Hindi mo raw tinanong yung ibang.
Eh, kasi ang dali mo maunawaan, nag-edit. Ano ang sinabi mo?
Editor.
Video editor. Ano ba tatanungin natin? Eh, alam, naiintindihan naman natin kung anong ginagawa ng video editor.
Kaya nga.
Tatanungin pa, ano ina-edit mo? Eh, di video.
Oh. Jorell, pick up line.
Yuri, para tayong kwento ni Juan Tamad. Ako si Juan Tamad tapos ikaw yung bayabas.
Bakit?
Kasi hihintayin kitang mahulog sa akin.
Yun. Hey.
Ganda. Taray. Inintay.
Juan Tamad.
One town. Bayabas ka pala.
Baya.
Matutuwa ka ba kung sinabihan ka ng lalaking mukha kang bayabas?
Eh, yung amoy bayabas.
Bad trip yun, oh. Sabi, Vice, langka ka ba?
Bakit?
Sakit nun, di ba?
Ang sakit nun.
Mukha akong langka. Hindi, pero sweet naman yung pick-up line niya. Okay, kausapin mo na sila at kilalanin. Ito ang mga katanungan. Tapos aalalayan kay na Deacon, tatanungin natin kung aprobado sa kanya o hindi ang iyong mga napipili. Question number 1, Yuri.
Sa isang relasyon, naniniwala ka bang laging may isang mas nagmamahal?
Sa isang relasyon ba, meron daw talagang mas nagmamahal? Loy?
Ako po, naniniwala po ako kasi yung past relationship ko, ako po yung mas nagmamahal. Then, mahirap sa mga ganong tao tulad ko kasi kahit hindi ko yung may kasalanan, pipilitin mo pa rin mag-sorry para maayos yung relasyon nyo.
Dahil lang sa sobrang pagmamahal mo. Okay. Sire? Thank you very much.
Wala pa, hindi pa nga sumasagot eh.
At least, yung kagustuhan niya lang sumagot, ipinagpasalamat. Hindi ka pa sumasagot, nagpapasalamat na ako. Kasi nagpa-participate siya.
Bumibelo pa lang si Sire.
Sire.
Ako din po, naniniwala rin po ako. Kasi doon po sa mga ka-workmate ko po, yung pag break time po namin, nagkukwento po sila sa amin na yun nga po, na kung di ko lang mahal yung asawa ko, that iniiwan ko na po, ganun. Kaya may isa pong may nagmamahal. Parang kumakapit na lang po, ganun.
Base sa kanya mga narinig sa kanya mga kaibigan. Jorell.
Ayun po, naniniwala din po ako na mas may, pag may minamahal ka, mahal mo talaga yung isang tao pagka ganun.
Okay.
Yun!
Talagang mahal mo yun.
Pasara na rin yung kortina. Sara niyo yung kortina, tapos sabihin niyo, walang yelo, malambot pa.
Nalito-lito lang.
Tapos gusto mo, tanungin ka namin.
Oo. Gusto mo pang pa-interview kanina.
Sa inyong dalawa, meron bang mas nagmahal? Naramdaman niyo ba yun?
Ay.
Oh.
Yun yun eh.
Naramdaman niyo ba yun at some point na meron isa sa inyong mas nagmamahal? Joshua, naramdaman mo bang at some point mas nagmamahal ka sa kanya? Yung totoo.
Wala akong nararamdaman ganun. <laughs>
Ha?
Oh.
Hindi yan ang mga kwento mo.
Feeling ko, yan, naniniwala ako na at some point, dadating yung panahon na isa na lang yung mas nagmamahal. And then, hindi, pero, ay, sorry.
Uy, hindi totoo yun.
<laughs>
Huy, hindi para ipatong sa tuhod.
Sorry. Sorry!
Oo.
Pero, ano din naman yun? Kabaligtaran. Parang palitan. Oo.
Oo, parang may ganon. Kasi may seasons ang relationships, lalo pag matagal. May isa palaging nagbabalik sa isa, may isang...
So may time na feeling mo mas nagmamahal ka kaysa kay Joshua.
Salitan.
Oo, syempre naman.
Salitan, oo.
May time din na feeling mo, ay parang si Joshua na lang.
Oo, yes, of course.
Oo.
Seasons yan eh.
Yeah.
Phases in a relationship.
Oh, di ba?
Ganon.
Ang importante, may nagmamahalan pa rin.
Yun.
Nagmahal, di ba? Kaysa yung hindi ka nagmahal at all.
Saka maganda na yun. Okay na yung nagpapalitan kaysa yung isa lang.
Yeah.
Di ba?
May ganun ba? May isang pika, yung isa nagbigay. Yung isa susunod naman, yung isa naman na namika, isa naman na nagbigay.
Oo.
Yuri, sinong bibigyan mo ng green flag? 1, 2, or 3?
For me, number 3 po yung bibigyan ko ng green flag.
Oh, number 3.
Number 3?
Kahit walang masyadong sinagot?
Gusto niya yun.
Anong nakuha mo? Anong nagustuhan mo sa sinabi niya?
Oh.
Feeling ko po kasi lovable siya eh. Kahit utal-utal po siya.
Oh. Oh.
Ah, oo. Oh. Di huwag na tayo magtanungan.
Oh.
Di ba naman pala mga nararamdaman? Tanungin natin si Deacon. Approve ka ba doon? O may iba kang napipisil para kay Yuri?
Si ano sana eh, si Loy.
Si number 1?
Oo.
Si number 1 sana daw ang pinili mo. Pero ang naramdaman niya si 3 eh. Tingnan natin kung consider niya sa next question.